Naspatan namin si kuya sa tapat. Nagiinuman yung tropa dun. Eh, ayaw mag-start ng motor ni kuya. Nangyari daw. Ano na, lalabak ka lang sa humps, di ba? Lalubak lang daw siya, tapos ayaw na mag-start. So, kinapaan niya yung high tension wire. Aftermarket na kasi. Hindi naman doon. Papalitan namin yung spark plug. Meron akong sobra. Hindi ko lang alam kung kakasya to. Yung tropa, meron din isa na spark plug. Tatry namin. So, binabaklasan ni kuya. Kuya Grab to eh. Wala siyang dalang ano eh. Extra tools. So, sana mapandar namin to. Yeah, oh, may spark plug si Joy. Oh, to, to, to. Mas maliit. So, dalawang klase spark plug na. Isang mahaba, isang maikli. Sabi ni kuya, parang ito sa kaliwa yung kapares sa kanya. Nag-start na yung motor niya eh, kaso biglang namatay. Parang kinukulang nga sa kuryente. Nag-start mga ilang seconds lang.
Walang sunog yun.
Walang sunog, no? Ayun, nabuksan niya, no. Kailangan lang ng tools ni kuya, pinahiram namin.
Ah, nagpalit ka na rin pala niyan eh.
Oh, aftermarket na nga.
Hypertension mo.
Di ba, kuya?
Palit na siya.
Ayun, oh. Oh, ganyan din nangyari sa X R M ko eh.
Kapit naman.
Natanggal. Hindi, dito, dito sa kabilang dulo.
Kapit din eh.
Masikip.
Oo. Oo. Ayan o, nasunog.
Yan. Binaklas na ni kuya, pinahiram namin tools. Nakalimutan lang daw niya kasi may kapote siya, hindi nagkasya yung tools niya. Ayun, laglag. Ano itsura? Okay naman eh, no?
Okay pa naman.
Pero try natin yung bago, yung isa. Yan, ito na yung bago. Pati yung luma, mainit pa.
Kaya na mahawakan. Layo na, nipis na nga eh.
Oo nga. Ay, oo nga. Parang nag-up din to, oh.
Tingnan mo parang tabingi na eh.
Oo nga, parang ginap ata din daw. Ayan, sana guma- umandar na yan, mama. <laughs>
Ano tatak nito?
Ah, uh, di ko alam eh. N G K.
Ah, N G K yata.
N G.
N G K. Yari kung fuel pump kasi F I pala to.
Hindi, umis, umis-start kanina, di ba?
Ayan, ikpitan niya muna. Hindi, minsan ganun din yung fuel pump. I-start tapos mawawala. Kasi nga ni kuya. Sipa. May sipa naman to eh.
Yun na, oh, meron na oh.
Meron na. Wala pa. Ayun.
Diba?
Ayun. Maganda na yung tunog. Kanina, ano eh.
Spark plug.
Garalgal eh. Wala talaga eh, no?
Wala si wala kasi layo na oh.
Ayun, no? Ayos na.
Kaya namamatay.
Oh, namatay. Namatay.
Mahina siguro yung ano.
Pero maganda na yung tunog. Kanina kasi pangit eh. Start pa ni Kuya uli. Wala, namatay uli. Baka naman walang gas. Diba? Check nga natin yung tangke.
Dami yan.
Ano walang gas?
Papagas ko lang.
Marami?
Dami.
Oh, madami.
Yung sa akin,
Ano? Mukhang okay na nga eh. Kanina mamatay agad. Ngayon, tagal na. Ano yung ginalaw mo, kuya? Wala, ano sa spark plug.
sa hose lang ng tangke.
Hose ng tangke?
Kasi minsan naiipit yan eh.
Oo, baka naipit.
Nababaluktot.
Pwede.
Needle, needle niya.
Ah, yung, yung papasok, yung supply, yung supply ng gas, baka nabaluktot.
Yung hose, papasok ko.
Ayun, di na namatay. Ayos na.
Oh, kuha ka na ng booking, yeah. <laughs> Madami naman siya ano, gas oh, madami oh. F I to eh. Ano to? Beat Mio?
Mio, one two five i.
Mio. Yan oh, ayos na. Oh, hindi kasya to, mahaba to isa. Yung kay Joy yung umasya. N G K, eh, boss, boss, boss dyan, no? Sa'yo, boss. Hose lang, no? Hose tsaka spark plug. Yun, ayos na.
Usually yun yun. Kapag ganun, yung walang
Oo. <laughs> Ayan, start uli.
ingat ka na lang.
Okay na. Ayun pa, oh, fourteen, oh. Ayos na. Biyahe ka na uli. Ayan, oh. Andun na si kuya, oh. Success! Wonder na. So, naging sira, spark plug, tapos yung hose baka naipit daw yung fuel supply. Iyon.